Kumuha tayo ng uh, live update uh, dyan sa lungsod ng Naga, sa lalawigan ng Camarines Sur at mga karatig ho na lugar, eh buhos na yung mga tao at uh, ramdam na ho yung uh, uh, dami ng mga tao dyan sa Traslacion Procession ng Peñafrancia. Alamin natin ang latest uh, information mula kay Bombo Remy Dominguez ng Bombo Radyo Naga.
Bombo Dennis, sa Bombo Jai, libo-libong deboto mula sa iba't ibang lugar sa buong bansa ang bumuhos sa lungsod ng Naga kaugnay sa Traslacion Procession ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Bong San Andres, ang Health Emergency Communicator ng Kabalikat Civicom Region five, sinabi nito na kaninang pasado alas nuwebe ng umaga, sinimulan ang pagsasara ng mga kalsada na daraanan ng Traslacion Procession at ito ay mananatili mamayang gabi hanggat hindi natatapos ang aktibidad. Sa kabila naman ng pagbuhos ng malakas na ulan, ngayong araw hindi natinag itong libo-libong mga deboto, mga civic at religious group sa pagpapakita ng kanilang malalim na debosyon sa imahe ni Our Lady of Peñafrancia at kay El Divino Rostro. Kaninang madaling araw, matagumpay na naisagawa ang dawn procession o ang paglipat ni Nuestra Señora de Peñafrancia and the Feast of El Divino Rostro sa Our Lady of Peñafrancia Parish para naman sa Traslacion Procession na unti-unti nang nagsisimula sa mga oras na ito. Ang Traslacion Procession ay ang paglipat ng imahe ng Peñafrancia mula sa Basilica Minore papunta naman sa Naga Metropolitan uh, Cathedral kung saan ang andas na sinasakyan ng imahe ni Ina ay tulak-tulak ng daang-daang mga lalaking deboto at ipinaparada sa mga mayor na lugar sa lungsod. Ang nasabing aktibidad ay marka ng pagsisimula ng kapiyastahan bilang pagbibigay pugay kay Nuestra Señora de Peñafrancia, patrona ng buong Bicol Region. Samantala, nananatili naman o nananatili naman na mahigpit ang pagbabantay ng mga kapulisan, katuwang ang iba't ibang mga augmented personnel kung saan ipinapatupad pa rin ito ang heightened alert status sa kanilang hanay. Maaalalang aabot sa higit tatlong libo na mga kapulisan kasama na ang mga tauhan ng Naga City Police Office at mga augmented personnel mula sa Bicol Region ang idineploy ngayong araw, kasama na dito ang A F P, Air Force, Navy Auxiliary, Coast Guard at the Philippine Army, D P W H, Public Safety Office Naga at iba pa. Mayroon rin naka-standby na mga ambulance at mga first aid desk ang Red Cross para naman sa mga mangangailangan ng atensyong medikal. Ilang oras bago ang pagsisimula ng prosesyon, nagpaalala na ang simbahan sa mga buyadores na iwasang umakyat sa andas ni Ina at ni El Divino Rostro upang maiwasan ang anuman na aksidente at manatiling solemne ang prosesyon.
Hindi umano ito ang panahon na para sa pagpapasikat, bagkus ito ay para sa pakikiisa sa selebrasyon ng Peñafrancia festivities. Samantala, wala pa namang naitalang mga malalaking aksidente hanggang sa mga oras nito kaugnay na ng isinasagawang Traslacion procession. Sa ngayon, inaasahan naman ng L G U Naga na magiging matagumpay ang aktibidad ngayong araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Bong San Andres.
Dayo na hindi alam yung pasikot-sikot ng Naga, ay yung mga ating operatives ay instructed din na uh, tulungan sila na mahanap yung kung saang lugar ang pupuntahan nila. Patuloy po ang ating uh, devotion sa ating ina, uh, sa kay Divino Rostro. Uh, ngayon po ang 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 lahat ng deboto ay nagtipon-tipon para parangalan ang ating Panginoong Diyos.
Uh, Bombo Dennis, yan ang ating uh, naging uh, pakikipanayam ng himpilang Bombo Radyo Naga kay Sir Bong San Andres, ang uh, Health Emergency Communicator.
Okay. Bombo Remy?
Yes, Bombo Dennis.
Mm. Yes, nais ko lamang maitanong, ano, uh, ito na ba yung pinaka-peak ng activities para dyan sa uh, Peñafrancia Festival? Dahil uh, alam natin talagang uh, medyo mahaba na panahon yung uh, mga aktibidad kaakibat nito. Meron mga pageant, meron pang ibang mga events na uh, kaugnay nitong uh, Peñafrancia festivities. Ito na ba yung pinaka-peak o may aasahan pa tayo karugtong nito na mas malaking uh, crowd ang posibleng dumating?
Alright, Bombo Dennis, uh, uh, maliban dito sa Traslacion Procession, ang pinaka-peak ano na inaabangan, lalong-lalo na itong uh, fluvial procession kung saan itong uh, mga paglipat ng El Divino Rostro at ang uh, uh, imahe ni Inang Peñafrancia, ito gaganapin sa susunod na uh, linggo, which is ito na yung pagsakay sa pagoda na kung saan yung tinatawag na fluvial procession. Itong gagawin na Traslacion procession, Bombo Dennis, uh, ito yung uh, foot procession ano galing sa Peñafrancia Parish at i uh, pupunta naman yung imahe ng El Divino Rostro dito sa may parte ng uh, Metropolitan Cathedral, and ito yung ating inaasahan na libo-libo rin yung mga makikidalong mga deboto, Bombo Dennis.
Mm. Okay, with that, uh, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Kabombo, mga ka-Star Nation, yan yung uh, latest uh, information mula ho dyan sa lungsod ng Naga, kaugnay ho nitong Peñafrancia Festival Traslacion Procession. At uh, antabay pa tayo sa mga karagdagang update ng ating uh, himpilan dyan at uh, sa mga susunod na balitaan dito pa rin sa Bombo Network News.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.